Sabi nila, ang mga sirang bagay ay may dalang kwento, pero hindi lahat ng kwento ay nagdadala ng biyaya. Ang basag na salamin sa dingding, ang basag na plato na patuloy mo pa rin ginagamit, o ang pulseras na matagal mo nang balak ayusin, maaaring tahimik nitong kinukulong ang iyong enerhiya. Sa paniniwalang Pilipino, kung ano ang sira sa loob ng bahay ay madalas sumasalamin sa kung ano ang sira sa loob ng kaluluwa. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang dahilan kung bakit hindi pa dumarating ang swerte, pag-ibig, at kapayapaan sa buhay mo ay dahil may isang bagay na wasak pa rin at patuloy kang binabantayan? Manatili hanggang sa huli, dahil ang katotohanan ito ay maaaring baguhin ang enerhiya ng buong buhay mo. Aking pamilyang Pilipino, makinig kayong mabuti ngayong gabi. Sabi ng ating mga nakatatanda, huwag mong itago ang sirang bagay sa bahay, malas yan. Pero kakaunti lamang ang tunay na nakakaunawa kung bakit. Sa likod ng babalang iyon ay nakatago ang isang banal na katotohanan tungkol sa enerhiya, kapalaran, at tamang oras ng langit. Bawat bagay sa iyong tahanan ay may dalang panginginig o vibration, may ilan na humihikayat ng biyaya, at may ilan na nag-aanyaya ng kamalasan. Kapag may nabasag, ibig sabihin tapos na ang layunin nito. Ngunit marami sa atin ang patuloy itong itinatago, iniisip na wala naman itong masama, hindi namamalayang kinukulong nito ang parehong sirang enerhiya sa loob natin. Hindi ito basta pamahiin lamang, ito ay bulong ng uniberso, panahon na para bitawan. Dahil kapag binitiwan mo ang mga sirang bagay, binubuksan mo ang pintuan para sa mga himala na pumasok. Manatili ka hanggang sa huli, maaaring ito na ang paglilinis na matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa. Ang enerhiya ng mga sirang bagay. Napansin mo na ba kung paanong nag-iba ang pakiramdam ng hangin sa isang silid na puno ng kalat o sirang gamit? Parang mas mabigat, tahimik, pero may halong kaba. Sa mga tahanang Pilipino, madalas sabihin ng ating mga nakatatanda, ang sira ay sumisipsip ng malas. At bagaman tila pamahiin lang ito noon, napatunayan ng panahon at karanasan na may katotohanan itong taglay. Bawat bagay sa ating tahanan ay may dalang enerhiya. Mula sa iyong rosaryo hanggang sa paborito mong tasa, lahat ay may alaala, may sariling panginginig o vibration. Kapag buo, ito'y sumasalamin ng pagkakaisa at balanse. Ngunit kapag nasira, nagkakawatak-watak din ang enerhiya nito. Hindi na nito kayang gampanan ang layunin nito at nagbabago ang espiritual na dalas nito. Ang dating simbolo ng buhay at pag-ibig ay nagiging sisidlan ng mabigat at stagnant na enerhiya. Isipin mo ang basag na salamin na tahimik na nakasabit sa iyong dingding. Tuwing dumaraan ka, ang larawan mong nakikita ay pira-piraso. Sa paglipas ng panahon, maaari nitong maapektuhan ang paraan ng pagtingin mo sa sarili mo, ang iyong kumpiyansa, kapayapaan, at kahit ang halaga mo sa iyong sarili. Maraming Pilipino ang naniniwala na ang pagtago ng basag na salamin ay hindi lang nakakaapekto sa iyong refleksyon, kundi pati sa iyong aura. Ganoon din sa mga basag na plato o tasa.
Kapag patuloy natin itong ginagamit, parang tinatanggap natin ang kawalan ng balanse sa hapagkainan, isang lugar na dapat pinagbabahaginan ng biyaya. Sabi ng ating mga ninuno, kung anong sirain mo sa hapag, doon din masisira ang samahan. Ibig sabihin, kapag may sirang bagay sa lugar ng pagkakaisa, pati mga ugnayan ay nagsisimulang mabasag. At paano naman ang mga lumang relo na hindi na tumitiktik? Sabi nina lolo at lola, ang sirang relo ay humihinto sa oras, pinipigilan ang pag-usad ng buhay. Maraming tahanan na may sirang orasan ang nagsasabing tila paulit-ulit ang mga problema. Koinsidensya ba ito? Marahil hindi. Dahil ang oras ay enerhiya sa paggalaw, at kapag ito'y huminto, napuputol din ang natural na daloy ng buhay. Ngunit may mas malalim na dahilan kung bakit kapit tayo sa mga sirang bagay. Minsan, ito ay dahil sa emosyonal na attachment, regalo mula sa taong minahal natin, paalala ng nakaraan, o bagay na umaasa tayong maayos balang araw. Ang hindi natin namamalayan, sa paghawak natin sa mga sirang bagay, hinahawakan din natin ang mga sirang damdamin. Ang basag na florera ay maaaring paalala ng nawalang pag-ibig. Ang sirang frame ng larawan ay maaaring patuloy na nagdadala ng alaala ng taong lumisan. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang tahanan ay salamin ng kaluluwa. Kung ano ang pinapayagan mong manatili sa iyong espasyo, iyon din ang pinapayagan mong manatili sa iyong puso. Kaya kung ang iyong tahanan ay puno ng sirang, maalikabok, at nakalimutang mga bagay, marahil ang iyong espiritu ay pagod na ring bumitaw. Ngunit kapag sinimulan mong alisin ang mga ito, may kakaibang nagaganap, gumagaan ang hangin, gumagalaw muli ang enerhiya. Tulad ng simoy ng hangin na pumapasok kapag binuksan mo ang bintana, pumapasok din ang mga biyaya kapag nililinis mo ang mga hadlang. Subukan mo ito, maglakad-lakad sa iyong bahay ngayong gabi. Tingnang mabuti ang bawat sulok, ang mga estante, mga kahon sa ilalim ng kama, mga bagay na matagal mo nang di napapansin. Kapag may nakita kang basag, punit, o hindi na gumagana, tanungin ang sarili mo, bakit ko pa ito itinatago? Magugulat ka sa mga emosyon na lilitaw. Hindi lang ito paglilinis, ito ay pagpapagaling. Maging ang agham ay sumusuporta sa paniniwalang ito. Ipinapakita ng mga pag-aaral sa psikolohiya at Feng Shui na ang kalat at sirang bagay ay may negatibong epekto sa ating kalooban at motibasyon. Kapag pinananatili natin ang mga ito, iniisip ng ating isipan na ito ay kabiguan o mga hindi natapos na gawain, nagdudulot ng pagod sa isip. Sa madaling sabi, magulong espasyo, magulong isipan. Ngunit matagal nang alam ito ng mga Pilipino. Kaya si Lola, habang itinatapon ang mga sirang bagay, ay bumubulong ng dasal o nagsasaboy ng asin para linisin ang paligid.
Hindi lang ito basta tradisyon, ito ay pag-aayos ng enerhiya na itinago sa anyo ng ritual sa bahay. Tandaan mo ito, ang tahanang puno ng sirang bagay ay hindi makakaakit ng buo at ganap na biyaya. Upang maanyayahan ang swerte, pag-ibig, at kasaganaan, kailangang ipakita ng iyong paligid ang kapayapaang nais mong maramdaman sa iyong buhay. Bitawan ang mga sira upang magkaroon ng puwang para sa banal. Dahil minsan, ang humahadlang sa iyong kapalaran ay hindi kakulangan ng pagsisikap, kundi ang enerhiya ng mga bagay na ayaw mong pakawalan. Ang nakatagong espiritual na babala. Bawat sirang bagay ay may dalang mensahe, ngunit hindi lahat marunong makinig. Sa paniniwalang Pilipino, kapag biglang may nabasag o nasira, bihira itong ituring na aksidente. Naniniwala ang ating mga ninuno na ito ay pahiwatig ng langit, isang banayad na babala mula sa daigdig na hindi nakikita. Minsan, ang mga bagay na nababasag sa iyong kamay o biglang nahuhulog sa sahig ay paraan ng uniberso para sabihin, may kailangang magtapos bago magsimula ang bago. Naranasan mo na bang may paboritong bagay kang biglang nasira? Isang rosaryo na naputol habang nagdarasal, isang frame ng larawan na nahulog mula sa dingding, o basong nabasag habang iniisip mo ang isang tao. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga ganitong sandali ay may espiritual na kahulugan. Kapag naputol ang rosaryo, maaaring tinanggap ng iyong anghel tagapagbantay ang enerhiyang dapat ay nakasakit sa iyo. Ang nabasag na frame ay maaaring senyales ng relasyong unti-unting nawawalan ng balanse. Ang baso namang nabitak habang mabigat ang iyong loob ay maaaring paraan ng uniberso para pakawalan ang emosyon na matagal mo nang pinipigilan. Madalas tayong matakot sa mga palatandaang ito, ngunit hindi takot ang hinihingi ng uniberso, kundi kamalayan. Dahil sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang pagkasira ay hindi parusa, ito ay paglilinis. Kapag may nasira, kadalasan ay tinatanggal nito ang negatibong enerhiya sa iyong paligid. Parang bulong ng iyong mga ninuno, anak, tapos na. Bitawan mo na. Ngunit ano ang nangyayari kapag binaliwala natin ang mga senyas na ito? Nanatili ang enerhiya. Paulit-ulit na bumabalik ang mga kamalasan, mga karamdaman na walang paliwanag, paghinto ng daloy ng pera, o tensyon sa pamilya. Hindi dahil sinumpa ang sirang bagay, kundi dahil pinahintulutan mo itong manatili, na parang nakatanim sa iyong tahanan ang enerhiya ng mga pagtatapos. Kaya ang ating mga ninuno ay may mga simpleng ritual na puno ng kapangyarihan. Kapag may nasira, hindi nila basta itinatapon. Una nilang binubulong, salamat sa iyong serbisyo, bilang pasasalamat sa panahong nakapagbigay ito ng gamit at enerhiya. Pagkatapos, magsasaboy sila ng kaunting asin sa paligid nito, hindi lamang para linisin, kundi para parangalan ang pagpapalitan ng enerhiya. Sa kanila, ang asin ay simbolo ng kalinisan at proteksyon.
Pagkatapos noon, magsisindi sila ng insenso o puting kandila, sagisag ng liwanag na sumusunod sa pagpapalaya. Hindi ito pamahiin, ito ay banal na kamalayan. Matagal nang alam ng mga Pilipino na ang enerhiya ay buhay. Nabubuhay tayo sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita. Ang mundo ng mga espiritu ay hindi lang nakikipag-ugnayan sa panaginip, kundi pati sa araw-araw, sa pamamagitan ng kumikislap na kandila, biglang paglamig ng hangin, o sa mga sirang bagay. Kung napapalibutan ka kamakailan ng mga sirang gamit, marahil panahon na para huminto at magnilay. Alin sa bahagi ng iyong buhay ang tila basag? May mga taong pinipilit mo pa ring hawakan, kahit tapos na ang kabanata nila sa iyong kwento. May mga bigat ba ng loob o pagsisisi na ayaw mo pang pakawalan? Ang uniberso ay salamin ng iyong enerhiya sa pisikal na daigdig. Kung paulit-ulit na may nababasag sa paligid mo, hindi ito para takutin ka, kundi para gisingin ka. Isa itong banal na paalala na hindi lahat ng para manatili ay mananatili magpakailanman. Kahit ang kalikasan ay sumusunod sa batas na ito. Ang puno ay nagtatanggal ng tuyong sanga hindi dahil mahina ito, kundi dahil matalino, marunong itong gumawa ng puwang para sa bagong pagtubo. Ganoon din tayo. Kapag may nababasag sa ating buhay, hindi ito kawalan, kundi paglaya mula sa mga bagay na hindi na akma o hindi pa gumagaling. Ang konsepto ng mga Pilipino sa paglilinis ng kaluluwa ay nagsisimula sa kamalayan. Ito ay pagkilala kung kailan tapos na ang enerhiya ng isang bagay. Maaaring ito'y lumang regalo mula sa taong nakasakit sa iyo, o sirang larawan ng isang taong nawala, pareho ang aral, ang pagbibitaw ay hindi pagkawala, kundi isang anyo ng pag-ibig. Kaya sa susunod na may masira, huwag mo lamang sabihin, sayang. Bagkus, ituring itong banal na senyas. Bulungan mo ng isang tahimik na salamat at pakawalan mo ito ng may biyaya sa puso. Dahil minsan, binabasag ng uniberso ang mga bagay na takot sirain ng ating puso. At kapag pinarangalan mo ang pagtatapos, binubuksan mo ang pintuan para sa mga simula na higit na maganda kaysa sa iyong naisip. Mga ritual ng pagpapamalas at paglilinis. Ngayon na nauunawaan mo na ang nakatagong enerhiya sa likod ng mga sirang bagay, ang susunod na hakbang ay ang paglilinis at muling pag-aayos ng iyong espasyo at ng iyong espiritu. Dahil kapag nililinis mo ang enerhiya sa paligid mo, nililinis mo rin ang enerhiya sa loob mo. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang paglilinis ay hindi lang basta pagtatapon, ito ay paanyaya sa mga bagong biyayang papalit sa luma. Matagal nang alam ito ng ating mga ninuno bago pa man nagsalita ang agham tungkol sa vibrations at frequencies. Naniniwala sila na bawat bagay sa loob ng tahanan, mula sa hangin hanggang sa mga kasangkapan, ay nagtataglay ng bakas ng damdamin ng tao. Kapag matagal na natili ang kalungkutan, galit o takot, sinisipsip ito ng bahay na parang espongha. Kaya't kapag may nabasag, hindi lang nila basta inaayos, isinasagawa nila ang ritual ng paglilinis bilang isang espiritual na paraan ng pagpapalaya.
Ngayon, pag-usapan natin kung paano mo ito magagawa sa paraan ng ating mga lolo at lola, simple, banal, at puspos ng pananampalataya. Hakbang isa, paglilinis ng espasyo. Pumili ng tahimik na oras, mas mainam sa umaga o bago lumubog ang araw, mga sandaling tahimik ang hangin at bukas ang enerhiya. Buksan ang mga bintana at pinto upang makalabas ang lumang hangin. Habang ginagawa ito, bulongin ng marahan. Lumayas ang lahat ng luma, pumasok ang bago at mapayapa. Pagkatapos, kumuha ng mangkok ng asin sa dagat, ang parehong asin na ginagamit sa mga ritual na Pilipino para sa paglilinis. Maglakad sa bawat sulok ng iyong bahay, dahan-dahang iwisik ito habang nagpapasalamat sa espasyo sa pagprotekta sa iyo. Ang asin ay isa sa pinakamatandang espiritual na panlinis. Sinasagap nito ang mabigat na enerhiya at nililinis ang mga panginginig na iniiwan ang kapayapaan. Kung wala kang asin sa dagat, maaari ring gumamit ng asin sa kusina. Ang pinakamahalaga ay ang iyong intensyon, ang iyong taos-pusong kagustuhang magpakawala. Hakbang dalawa, ang kandila ng panibagong simula. Matapos ang asin, sindihan ang isang puting kandila sa gitna ng iyong tahanan. Ang puti ay sumasagisag sa kalinisan at banal na proteksyon. Habang kumikislap ang apoy, isipin mong sinusunog nito ang naipong enerhiya ng mga sirang bagay, ang mga alaala, panghihinayang, at damdaming naiwan. Bulongin ang iyong panalangin o affirmation. Pinalalaya ko ang mga bagay na hindi na para sa akin. Tinatanggap ko ang kapayapaan, kasaganaan, at liwanag. Maraming Pilipino ang naniniwala na kapag pantay ang sindi ng kandila, balanse ang enerhiya sa tahanan. Ngunit kapag ito'y kumikislap ng matindi o may usok, senyales iyon na nililinis ng apoy ang mas malalim na emosyon. Hayaan mo itong masunog ng ligtas hanggang maramdaman mong naging kalmado ang paligid. Hakbang tatlo, alay ng pasasalamat. Binabago ng pasasalamat ang pagtatapos tungo sa bagong simula. Bago itapon ang mga sirang bagay, hawakan muna ito ng may respeto. Bulongin. Salamat sa iyong serbisyo. Pahinga ka na. Balutin ito sa papel bago itapon. Ang simpleng pagkilos na ito ng pagkilala ay nagiging isang espiritual na alay. Hindi ka lang naglilinis, nagsasara ka ng isang banal na kabanata. Hakbang apat, pagpapamalas pagkatapos ng paglilinis. Ngayon na nareset mo na ang enerhiya ng iyong tahanan, panahon na para maghasik ng mga bagong biyaya. Isulat sa papel ang tatlong bagay na gusto mong dumating sa iyong buhay: kapayapaan, pag-ibig, kasaganahan, o mabuting kalusugan. Ilagay ang papel sa ilalim ng isang mangkok ng malinis na tubig na may kurot ng asin at isang barya sa loob. Sumasagisag ito sa balance ng espiritual at material na enerhiya. Bago matulog, sabihin, "Handa na akong tanggapin ang mga para sa akin."
Ang simpleng ritual na ito ay nakahanay sa divine timing ng universo. Ipinapahayag mo rito, naghanda na ako ng puwang. Handa na ako ngayon. Matagal nang paniniwala ng mga Pilipino na ang bawat ritual ng paglilinis ay isa ring ritual ng pagpapamalas. Hindi mo maipapasok ang liwanag kung hindi mo muna alisin ang dilim. Ang asin, ang kandila, at ang panalangin, hindi ito mahika, kundi paalala ng iyong sariling kapangyarihang espiritual. Kapag inalis mo ang mga sirang bagay, inaalis mo rin ang mga harang sa iyong mga biyaya. Muling gumagalaw ng malaya ang enerhiya. Mapapansin mo ang maliliit na pagbabago, mas magaan ang pakiramdam, mas tahimik ang gabi, at mga biyayang dumarating nang hindi mo inaasahan. Parang sinasabi ng universo, nakikita kong nilinis mo na ang iyong espasyo. Heto ang mga biyayang matagal mo nang hinihintay. Kaya ngayong gabi, huwag ka lang basta maglinis ng bahay, linisin mo ang iyong enerhiya. Magbitaw ng may pananampalataya, magpakawala ng may pag-ibig, at pagmasdan kung paanong unti-unting bumabalik sa ayos ang lahat, mula sa iyong kalooban hanggang sa iyong kapalaran. Dahil minsan, ang daan tungo sa mga himala ay nagsisimula sa isang simpleng hakbang, ang pagwalis sa mga bagay na natapos na ang layunin. Ang basag na salamin at ang pagbabalik ng liwanag. Noong araw, may isang ginang na nagngangalang Luzviminda, isang retiradong guro mula Batangas. Sa loob ng ilang buwan, siya'y hindi mapakali, hirap matulog, laging nag-aalala tungkol sa pera, kahit wala namang mali sa kanyang buhay. Ramdam niya na mabigat ang enerhiya sa kanyang bahay, na para bang may matang hindi nakikita na nagmamasid. Isang araw, habang naglilinis, napansin niya ang isang lumang salamin sa pasilyo, may bitak sa gilid, at hindi na pantay ang refleksyon. Ilang taon na itong nandoon. Naalala niya bigla ang babala ng kanyang lola, huwag magtago ng basag na salamin, malas yan. Kaya't nagpasya siyang alisin ito. Pero bago pa man niya itapon, mahinahon niyang ibinulong. Salamat, pero tapos na. Kinagabihan, nakatulog siya ng payapa, unang pagkakataon sa loob ng maraming buwan. Makalipas ang isang linggo, nakatanggap siya ng balita na naaprubahan ang kanyang maliit na dagdag sa pensyon, perang hindi niya inaasahan. Napangiti siya, napatawa pa nga, nang maisip niyang nang alisin niya ang basag na salamin, tila pati ang enerhiyang humaharang sa kanyang biyaya ay kanyang pinakawalan. Ngayon, madalas niyang sabihin sa kanyang mga apo, huwag baliwalain ang mga sira, minsan, nagsasalita ang universo sa katahimikan at mga bitak. Kwento dalawa, ang basag na tasa at ang paghilom ng puso. Sa Quezon City naman, nakatira si Mario, isang biyudo na matagal nang inaalagaan ang paboritong tasa ng kanyang yumaong asawa. May maliit itong bitak, ngunit ayaw niya itong itapon, sabi niya, nararamdaman niyang mas malapit siya rito. Ngunit habang lumilipas ang panahon, napansin niyang hirap siyang makamove on, parang laging mabigat ang puso, at hindi niya magawang muling maging masaya. Isang gabi, habang naghuhugas ng pinggan, nadulas sa kanyang kamay ang tasa at tuluyang nabasag. Napahinto siya, gustong-gusto niyang umiyak.
Ngunit bigla niyang naalala ang mga salitang madalas sabihin ng kanyang asawa. Kapag may nabasag, ibig sabihin panahon na para magsimulang muli. Sa halip na malungkot, inilibing niya ang mga piraso ng tasa sa kanilang hardin habang binubulong. Salamat sa mga alaala. Ilang linggo matapos noon, nagsimula siyang sumama sa mga kapitbahay sa kanilang evening walks. Natutunan niyang tumawa muli, makipagkwentuhan, at unti-unting binuksan ang kanyang puso sa buhay. Hindi niya nakalimutan ang kanyang asawa, pero naunawaan niyang gusto nitong siya ay muling mabuhay ng may saya. Ang nabasag na tasa ay naging simbolo ng kanyang paghilom, pagtatapos ng dalamhati at simula ng panibagong liwanag. Kwento tatlo, ang tahimik na radyo at ang swerte ng pamilya. Sa Davao, may isang munting pamilya na may lumang radyo sa kanilang sala. Hindi na ito gumagana sa loob ng maraming taon, ngunit patuloy nila itong itinago dahil sabi ng ama, maswerte yan, minana pa natin sa lolo mo. Ngunit sa bahay na yon, madalas ang pagtatalo. Laging kapos sa pera, laging may problema. Isang araw, ang kanilang panganay na anak, na mahilig manood ng mga spiritual readings online, ay nagsabing, Pa, Ma, itapon na natin yan. Sirang bagay na yan. Pasalamatan natin at pakawalan. Noong weekend, nilinis nila ang sala, itinapon ang lumang radyo, at naglagay ng mangkok ng asin at kandilang puti sa lugar nito. Pagkalipas ng isang buwan, nakatanggap ang ama ng malaking order sa kanyang maliit na tindahan, halos doble ang kita niya kaysa dati. Koinsidensya ba ito? Siguro. Pero para sa pamilya, ito ay gantimpala ng uniberso sa wakas na pagpapakawala ng mabigat na enerhiya. Ang bawat kwentong ito ay nagdadala ng isang makapangyarihang katotohanan. Ang pagbibitaw ay hindi kawalan, ito ay pagbabago. Kapag pinalaya mo ang sirang bagay, pinupuno ng uniberso ang puwang nito ng isang bagay na buo. Kapag iginagalang mo ang enerhiya, iginagalang ka rin nito pabalik. Kaya ngayong gabi, maglibot ka sa iyong tahanan. Maaaring hindi mo alam, ngunit ang mga bagay sa paligid mo ay nagdadala ng bahagi ng iyong kwento, ng iyong sakit, ng iyong saya, ng iyong mga alaala. Piliin mo ng may pagmamahal kung ano ang dapat manatili, at pakawalan ng may kapayapaan ang mga dapat nang lumisan. Dahil tuwing nagbibitaw ka ng hindi na para sa'yo, sinasabi mo sa uniberso, "Tiwala ako sa'yo, alam kong may mas maganda kang ihahanda." At doon nagsisimula ang tunay na himala. Habang dumarating tayo sa dulo ng paglalakbay na ito, huminga ka ng malalim at tumingin sa paligid mo. Ang lahat ng nasa paligid mo, bawat dingding, bawat upuan, bawat munting bagay, ay may dalang bahagi ng iyong kwento. May mga piraso pa ring kumikislap sa pag-ibig at alaala, ngunit mayroon ding may bitak, dala ang bigat ng mga damdaming matagal nang lumipas.
Ngayon, alam mo na ang katotohanan, ang paghawak sa mga sirang bagay ay parang pagtal sa sarili sa mga bagay na tapos na. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ito ang tinatawag na pagbitaw, ang banal na kilos ng pagpapalaya. Hindi ito tungkol sa pagkawala, ito ay tungkol sa pagbabalik ng enerhiya sa agos ng uniberso. Kapag sinabi mo ng taos puso ang iyong pamamaalam sa mga bagay na nagampanan na ang kanilang layunin, lumilikha ka ng puwang para pumasok ang mga himala. Tandaan mo ang turo ng ating mga ninuno. Ang tahanan ay higit pa sa kahoy at bato, ito ay dambana ng iyong kaluluwa. Kapag pinuno mo ito ng pasasalamat, nagliliwanag ito sa banal na liwanag. Ngunit kapag hinayaan mong manatili ang mga sirang bagay, nagiging hadlang ang kanilang katahimikan, humaharang sa pagpasok ng mga biyayang nakalaan para sa iyo. Kaya ngayong gabi, maglaan ng sandali upang maglakad sa iyong tahanan. Hawakan ang bawat sirang bagay ng may malasakit. Bulongin mo, salamat at paalam. At pagkatapos, pakawalan mo ito ng may kapayapaan sa iyong puso. Kapag ginawa mo ito, mapapansin mong may kakaibang pagbabago, gumagaan ang hangin, luminaw ang iyong isipan, at nagiging kalmado ang iyong damdamin. Ganito nagsisimula ang panibagong buhay, tahimik, espiritual, at puno ng kagandahan. Hindi mo lang nililinis ang iyong tahanan, nililinis mo ang iyong kapalaran. At simula ngayon, gawin mong iyong dasal. Pinalalaya ko ang sira, tinatanggap ko ang buo. Nililinis ko ang puwang para sa mga biyayang darating. Sapagkat palaging ginagantimpalaan ng uniberso ang mga marunong bumitaw ng may pananampalataya. Sa sandaling pakawalan mo ang bigat ng nakaraan, dumadaloy papasok ang mga bagong biyaya, pag-ibig, kapayapaan, kalusugan, at kasaganaan. At iyon ang tunay na lihim na gustong ipamana sa atin ng ating mga ninuno. Kapag pinarangalan mo ang mga pagtatapos ng may biyaya, tutugon ang buhay sa iyo ng mga simula na puno ng liwanag.